Hello guys! Dahil sa dami ng mga lamok ngayong tag-ulan ay napipilitan tuloy ako magsindi nitong katol. At alam naman natin kung ano ang kasunod kapag naubos na yung katol, yung kanyang abo. Kaya naman, gumagawa ako nitong panalo ng abo, pero hindi ito advisable kasi maaari itong pagmulan ng sunog. Huwag kayong mag-alala, may nahanap akong solusyon dyan. Ito yung Mosquito Coil Incense Plate Protector. Napabili kaagad ako nito nung makita ko siya online. Sa loob nito may makikita kang isang plate holder kung saan maaari mong ipatong yung katol. Mayroon siyang mga maliliit na panukod, nang sa gayon masiguro natin na magagamit natin yung buong katol. Pwede mo rin siyang i-fix dito sa loob ng plate para hindi siya magalaw. Heto nga, sa sobrang excitement ko ay ginamit ko kaagad itong Mosquito Coil Incense Plate Protector. Ang ganda ng design niya guys, tamang-tama yung pagpasok ng hangin sa loob at paglabas ng usok nitong katol. Wala ka na rin dapat ipag-alala pa tuwing gagamit ka ng katol sa loob ng inyong bahay dahil iwas sunog na rin ito. Naku po, hindi ko namalayan na umaga na pala. Mabibili nyo to doon sa aking PlanKoya Garden Center. Punta lang kayo sa aking profile at i-click nyo yung link sa aking bio. Ito ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya. Please don't forget to follow para updated kayo lagi sa mga susunod ko pang mga video.